Buhayin mo sarili mo. Bakit mga kaidol?
Paano na to kuya? Tatlong araw na tayo dito.
Yun nga. Wala tayong, wala tayo, wala tayong tarong kaon. Sige lang. Ikaw lang ang inaalala ko.
Oh.
Kung mayroong mga bunga dyan, bunga ng mga, mga ano, bunga ng mga pananim dyan. Ah, pwede tayo kukuha dyan. Gaya ng buko.
Kaya oh.
Tsaka ano, lasunis.
Tignan niyo akong ang aking mga paa mga idol oh. Sugat, sugat, sugat na po.
Sa mga kaidol. Ako kaidol, walang problema kasi mayroon ako.
Oh, sugat-sugat na po yung mga yung paa ko mga kaidol. Sa, dahil sa, sa patakbo ng namin ni kuya.
Wala siyang buta mga kaidol. Gaya sa akin, may buta ako. Pero so, walang problema yung mga kaidol. Kami bilang, bilang, ano, kasali ba ako sa team nyo? Rapshi?
Ay, kasali naman kuya.
Ay, buti, salamat naman po talaga. So, bilang sa ngayon, kaming dalawa mga kaidol, um, napabilang kami sa Team Rapshi po.
Kasali naman kuya.
Bilang isang Team Rapshi po, ay matatag at saka ano, bawal sumuko sa ano, kahit anong hamon ng buhay. So ngayon, mga kaidol, Ayun, ayun, ayun. Ayun. Ayun yun. Tahimik lang, tahimik lang. Bulong yung boses natin. Dito, dito. Diyan sila. Anong pinag-usapan naman nila? Kalma lang, kalma lang, Dante. Kalma lang, anting-anting. Ingat ka, ingat ka. Tum- tumutunog yung tinatapakan mo. Okay lang, Ako dong, suot ko yung anting-anting. Ikaw wala kang ano dyan sa katawan mo. Pero walang problema kasi andito ako. Pero hindi sa lahat ng panahon nandito ako para protektahan ka. Kaya kailangan mas maganda ano, mag-ingat. Yan ang lamang sa taong nag-iingat. Masyado malayo ko. Talagang samak tumataw. Isa na tong ano to.
Si, si Sando yan oh.
Si Sando nga yun, yung nakatalikod. Yan o, yung may bag at saka ano, may pulong, may ano sa ulo. At isa to yung nakaano, kasama na si Danggos. Hindi ko nakilala yung iba na yan.
Marami silang kasama.
Akala ko nagbabagong buhay ito sa kuma, si Sando na ito. Hindi natin marinig ano, napakalayo nila.
Sige lang.
Sinusuong ko na to. Oh. Oh. Talagang lakas pakiramdam ng agimat nila. Naramdaman tayo. Kanino kayong baka na yan?
Akala siguro nila kuya may agimat ako.
Ewan ko.
Sabi ni Kuya Sando. Sabi ni, ano, ni Sando na ano, may agimat daw ako.
Kaya nga,
Pero okay lang yan.
okay lang yan para may ma magdadalawang isip sila sumugod sa'yo.
O kaya nga.
Ah, na, nanginginig ang katawan ko.
Kontrolin mo lang kuya, kontrol.
Pati sa paghawak ko sa kamera.
Kontrolin lang.
Dahil ano, parang gusto ko silang ba, sugurin. Kalma lang ang katawan. Ay, grabe. Dahil to sa agimat na ito ba, oh, kaya hyper ako masyado. Naging bangis. Hindi ko alam kung paano magtagulilong. Kaya hindi pa naturo sa akin. Hindi ko alam kung paano ko paganahin yung apian ko o gabay ko. Eh, sa, may gabay daw, may gabay dito sa ano na hindi ko kaya kung ano, utusan. Ito, timing lang, timing lang.
Promise.
Hinaan mo ng boses mo.
Marami sila kuya. Madami sila.
Napakaraming baka dito. Sa kanila pala yan. Dito tayo sa kabila. Sundan natin, dali ka rin. Sundan natin. Sundan natin dito.
Dito sila nanggaling. <clears throat> Dito sila nanggaling kuya.
Dito nga.
Masid tayo dito banda.
I-check mo ng baril ko.
Oo. Magmamasid muna ako dito kuya.
Sige, mas. Ano yan? What's? Kuya, saan galing yan? Isuot mo yan.
Ay, salamat naman.
Ano yan? Basta plastic ba? Pagkain yan. Tingnan mo. Pagkain yan.
Ay, damit.
Ay, pastil.
Uy, tatlo. Magbibihis muna ako kuya kasi tatlong araw na tayo dito sa...
Magkasya yan sa'yo. Ah, Parang maliit na yan. Pero pagkasyahin mo na lang.
Oh, sige kuya. Sige kuya.
Akala ko pagkain na. Talagang maisahan to mga to.
Ay, buti na lang may, may ano ako. Sige na kuya. Ito lang yung, yung ano, yung nakita ko. Kuya.
Sige, isuot mo.
Ito. Hindi ko ito masuot. Baka iniwan lang dito sa ano ba?
Eh, bilisan mo.
Ay, eh.
Bilisan mo. Kasi may parating.
Sige, sige.
Please, please, double time. Bilisan mo, double time. Kailangan army ang kilos natin.
Sige, sige.
Okay.
Sa sundalo siguro ito ba? Sa sundalo siguro ito. Tinago nila.
Okay. Sige. Kasi talagang binihiyaan ka niyan. Pero kung sino man may-ari niyan, magpasalamat ka na lang.
Oh, kaya nga.
Kaysa wala. Malaking tulong yan. Medyo, medyo masikip sa'yo pero pagkasyahin mo na lang. Sino yan?
May, may pumutok kuya.
May pinatay.
May pinatay.
Bilisan mo, bilisan mo.
Pinatay kuya.
Sige. Baka, baka may kasamahan niya na ano, na vlogger. Kailangan masagip natin. Sige, sige, double time, double time. Pabira ka.
Medyo malaki sa akin yung ano. Ay, grabe puputok nila kuya ba?
Dalawang putok na.
Puputok na.
Bilisan mo, bilisan mo para makita natin. Baka may kasamahan natin yun doon.
Ano kasi illegal yun yun?
Hindi ko alam kung ano, kung saan yung ate mo, pero ang, ang akin lang pakay dito ay ihatid ko lang ang agimat dito.
Kaya nga, kaya nga, kaya.
Pero hindi natin na inaasahan na mangyayari ito sa atin. Kaya magbabayad sila sa aking pananahimik. Pasensya na po kung ganun. Talagang
Ay, malaking tulong na to.
hindi ko basta-basta ibibigay niya ang buhay ko.
May nakita ako, may nakita ako nito.
Lalaban tayo para bubuhay. Brando, tara, tara, tara na.
Damit na lang yung susuotin ko kasi tatlong araw na to.
Ha?
Tatlong araw na to.
Sige. Hindi ka na ng ano niyan. Pero okay lang yan, walang arte-arte.
Ah, arte-arte ko.
Kahit sino may-ari yan. Sige. Bilisan mo, bunso. Baka mayroon pang nangangailangan sa atin ng tulong. So mga idol, bahala na yan mga idol, wala nang arte-arte kahit sino pang may-ari niya mga damit na yan. Basta importante, ano, may mapalit sa akin. Three days na po itong damit ko. Tara na. Sige, sige. Sige. Alerto, alerto.
Kunin yung kamera, kunin yung kamera.
Balik kayo dito!
Buti nakita ko sa kamera dyan. Dyan lang. Kaya ko nakita.
Yan ang gusto ko diyan sa inyo.
May dalawang tao dyan, di ba?
Mabilis ang mga mata mo.
Oo nga. Ano yun?
At ang daling makaramdam ng kakaiba.
Oo nga.
Very good.
Nakita ko sa kamera, may dalawang tao dyan na nakabang.
Yan, shout out pala sa mga supporters nila.
Mag-ingat kayo, mag-ingat kayo. Bebe, patingin sa akin yung kamera.
Tangina.
Di, huwag kang malapit dyan, dyan ka lang. Diyan ka lang.
Atras. Dito sa kabila. Naramdaman tayo. Halika. Alerto, alerto, alerto.
Mag-ingat mo. Maingay ang tinatapakan mo. Mag-ingat ka na. Sa tinatapakan mo na hindi mo tumutunog.
Para may ano pa yata. Para may tao dito yata. Pagkapan kayo.
Alerto. Okay, lapit kayo dito.
Sige. Tira nyo.
Asan yung amoy mo, Commander? Dito lang.
O, dyan. Sige. Ingat kayo.
Lapit kayo.
Hindi natin alam kung sinong tao na yan. Sige. Ikaw. Bantayan mo. Sa kaliwa.
Dango! Loko!
Wala, Commander!
Wala na, wala. Wala. Hanapin nyo. Hanapin nyo. Ayo. Santos. Pag may nakita kang patay, sabihin sa akin, buhayin ko. Oo, oh, kaya kong buhayin. Anak sila na marunong magbuhay. Buhayin ko.
Gonggong. Buhayin mo sarili mo.
Asan? Saan mo dyan? Asan?
Bakit mga kaidol?
Huli niyo ako! Huli niyo!
Hawakan mo kamera ko. Hawakan mo. Hawakan mo. Su, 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 susi. Susi. Bangon! Eh, good. Ay, kung maghanap ng patay. Salamat, Commander. Isa pa. Ah, su, susane. Bangon! Yan. Bangon. Yan. Yan na.
Buhay ka niya.
Tara. Tara. Sila. Eskolta na kayo, tara.
Para sinabi yung kalaban ko kanina.
Eh, babayan nyo.
Buti na lang si Commander Sando. Magaling bumuhay ng patay. Kaya magaling magboret.
Eh, ito kayo.
Why is it? Mga kaidol, unti-untiin ko kayo. Ingat ya, ingat ka, ingat ka. Sa si pinaglakaran mo.
Kuya,
Kailangan walang maingay.
paano to kuya? Bubuhayin ni Kuya Sando yung ano?
Hindi bale. Ingat, ingat. Hindi ako takot! Yan sa'yo! Ngayon, nagkaharap tayo, Sando! Lapit! Sa lahat ng malapit ito! Ito! Loko ka! Saka! Duwag ka, alay! Dagos! Lapit! Duwag mo pala! Hinahamon ko mo! Hinahamon mo ko! Ha? Barilin mo ko! Barilin mo ko! Ha! Barilin mo ko! Wala ka ligtas yun! Brando! Ngayon, ngayon, makikita nyo Paano si Dante? Nagharap ng kami Sando. Pero bakit nags... nag-commander si Sando? Di ko sukat akalain bakit bumalik siya sa pagka-bandido.
Kaya nga kuya.
Sa anong dahilan?
Grabe.
Sadyang mabait yung tao na yon.
Kaya nga.
Pero bakit na ano siya, nakumbinsi siya ng mga bandido?
Si Abdul talaga may, may bakanan dito.
Si Abdul ang dapat mamatay. Hindi si Sando. Wisit. Kaibigan ko yung tao na yon. Pero nakumbinsi siya ni Abdul. Dapat si Abdul magbabayad dito.
Si Abdul nga. Tingin-tingin sa likuran kuya.
Ang misyon natin si Abdul, kailangan mamatay.
Kaya nga. Pero hindi.
Dahil niya nanano, nano yung kaibigan ko. Tara na.
Kuya, marami, masyado silang marami dito kuya. Atras muna tayo.
Huwag mo akong alalahanin, may agimat ako.
Kailangan, kailangan makarating yun kay Nana Luz yung anting-anting niya.
Huwag mo na tayo isipin yan. Ang isipin natin dito sa malapit. Mga kalaban, alerto! Dito! Bawat paligid. Alerto! <laughs> Naramdaman ko kayo. Naamoy ko kayo. Dito na! Tak takbo doon! Labas! Naamoy ko kayo! Kala niyo matatabla niyo ako? Hindi! Kalaban ko to.